Ayan. Oh, game.
Hayop?
<laughs> Oo, oo.
Ah. Oh.
Pwede? Eh, pwede ba?
Pwede.
Pwede?
Laruan?
Pwede?
Ah. Manika?
Ayop na nga, nagmani.
<laughs>
Ayop na nga, naglaruan ka pa.
Hindi.
What? Ah. Baka si Pitit na to. <laughs> Pusa?
Pwede?
Ah, ano pa? Teddy bear.
Hindi.
Marami tayo nito. Ano to?
Marami tayo dito.
Meron tayo nito.
Lamok. <laughs>
<laughs> Tama, marami.
Nalagay ng spray eh.
Marami talaga tayo niyan.
<laughs> Ano?
Wait lang, te, hindi pala naka-timer.
Oh.
<laughs> Hindi pala naka-timer.
Ay, nako.
Okay.
Ano? Sa kwarto?
Pwede.
Marami tayo. Aircon!
Hindi.
Mm.
Palibasa may mga air. <laughs>
<laughs> Marami sabi niya. Meron tayo nito sabi niya eh. Ah, kama, kwarto,
Hindi.
CR.
Hindi.
Ano ba? Tao ba yan? Tao, hayop?
Pwede, pwede.
Pwede hayop, langgam. <laughs>
<laughs> Ang dami talaga natin nun. <laughs> Pwede, pwede, hindi.
Hindi. Insekto yun eh.
Hindi. Ah, insekto ba yan? Ah.
Sa dami nga naman natin lang yun. Kaya paano yung ng spray natin ng Baygon. O, Baygon, hi.
Ah, swimming pool.
Marami tayong swimming pool, dalawa lang.
<laughs> Meron tayo eh. Ah, ano ba? Ano ba? Hayop? Hayop ba yun? Hayop?
Hi, oo, pwede, pwede, pwede.
Pwede? Pwedeng hayop. Meron tayo niyan. Pusa. <laughs> Ah! Ano pa? Yung hayop. Ano ba yun? <laughs> Hindi naman aso, hindi pusa.
Pwede, pwede nga yung mga sinabi mo, pwede.
Pwedeng pusa.
Oo, pwede, pwede, pwede.
Wala man tayo. Tatlo lang <laughs> sila yan. Ah, pwedeng pusa.
Oo.
Laruan?
Pwede.
Hindi yung laruan. Hindi siya teddy bear? Ah, hindi nga naman. Wala man tayong daga.
<laughs> Dagada.
Wala naman daga. <laughs> Wala naman tayong daga.
Natapos na lang yung dalawang timer.
Ha?
Nagsabi siya ng ano, aso, hindi ka sumagot mi.
Oo.
Sabi ko pwede.
Pwede.
Oo.
Aso na nga yun eh.
Oo, sinabi ko na nga aso na ngayon, pwede.
Oo.
<laughs>
Oo, pwede.
Oo, dapat.
Sagot na nga yung aso. Oo, dapat sagot mo.
Ay, ganun ba yun?
<laughs>
Oo.
Kanina ba ako tapos?
Pagka
Ah, pwede ka na pwede. Sinabi ko na nga si Pitit.
Oo nga, no. Ako pala tanga eh.
<laughs>
<laughs>